Patuloy ang pagdating sa bansa ng mga Pinoy repatriates mula Lebanon at Israel. Yan ay sa gitna pa rin ng tumitinding tensyon sa Israel. Habang siniguro naman ng pamahalaan na ginagawa nila ang lahat para maiuwi ang 17 Pinoy seafarers na kasama sa hinostage na barko sa Red Sea. Narito ang report.
Masayang sinalubong ng mga opisyal at tauhan ng Department of Migrant Workers ang walong overseas Filipino workers na dumating sa bansa mula Lebanon. Kasunod pa rin ang umaalab na tensyon sa pagitan ng Israeli forces at ng Lebanese militant group na Hezbollah na umano'y nakikisimpatya sa grupong Hamas.
Walo yung dumating ngayon, 36 total na dumating sa Lebanon. Sa Lebanon ay alert level 3, voluntary repatriation mode.
Sila na ang pangsyam na batch ng mga Pinoy na piniling umuwi sa bansa sa pangambang maipit sa lumalalang tensyon sa Middle East. Kagaya na lang ni Maria na 17 taon nang nagtatrabaho sa Lebanon bilang domestic helper. Kwento niya, mayat mayang pagsabog ang naririnig niya kaya naman hindi niya maiwasang mangamba sa kanyang kaligtasan.
Gusto ko na pong umuwi dahil sa sitwasyon po dun sa Lebanon hindi po na maganda dahil sa parte pong South talagang ginegera, magulo. At tapos dun sa, natatakot po ako na baka pati dun sa North.
Napagdesisyonan rin niya manatili na muna sa bansa para asikasuhin ang amang may sakit. Ayon naman sa DMW, may nakahandang tulong ang pamahalaan para sa mga tulad ni Maria na ayaw nang bumalik sa abroad. Samantala, dumating na sa bansa ang 42 Pinoy mula naman sa Israel kaninang hapon. Siniguro naman ni Pangulong Bongbong Marcos na ginagawa ng gobyerno ang lahat para masigurong makakauwi ng ligtas ang 17 Pinoy seafarers na kasama sa hinostage na barko ng mga rebeldeng Houthi sa Red Sea noong linggo. Ayon sa statement na inilabas ng Presidential Communications Office, patuloy na nakikipag-ugnayan ng DFA sa Iran, Oman, Qatar at Saudi Arabia para humingi ng update sa kalagayan ng mga seafarer. Habang sinisiguro naman ng DMW sa pamilya ng mga na-hostage na makakaasa sila ng tulong mula sa gobyerno. Ayon sa DFA, hinostage ng mga rebelde ang barko na pagmamay-ari ng isang British national na may kaugnayan sa Israeli businessman na si Abraham Rami Ungar bilang pagganti sa opensiba ng Israel sa Gaza. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.